Naniniwala naman ang private complainant sa PDAF scam cases na si Atty. Levito Baligod na pinili lang ng nakaraang administrasyon ang mga kinasuhan kaugnay ng anomalya sa pork barrel ng mga mambabatas. Kaya naman handa siyang makipagtulungan sa DOJ upang muli itong maimbestigahan. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Hinihintay lamang ni Atty. Levito Baligod ang imbitasyon sa kanya ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre kaugnay ng plano ng kalihim na muling imbestigahan ang anomalya sa pork barrel ng mga mambabatas. Si Baligod ang private complainant sa mga kaso ng PDAF scam at dating abogado ni Benhur Luy at iba pang mga whistleblower.
Kung iimbitahan niya tayo, papantayan natin ang sigasig ng Department of Justice para mabigyan natin ng tuldok ang usaping PDAF scam. Siguro, the new secretary wants to get his bearing on the PDAF scam issue, which probably to his mind, I can help him get the bearing na kailangan niya.
Gaya ni Secretary Aguirre, naniniwala rin si Baligod na pinili lamang ng nakaraang administrasyon ang mga kinasuhan kaugnay ng anomalya.
Maraming rason, maaaring sa politika, maaaring kaalyado nila, maaaring kaibigan nila. Marami pong rason, pero ang isang maliwanag na katotohanan na hinaharap natin ay yung hindi lahat ng sangkot ay kinasuhan.
Sa ngayon, 3 senador at 25 kongresista lamang ang nakasuhan dahil sa PDAF scam. Ngunit ayon kay Baligod, sa mga gumamit pa lang ng NGO ni Janet Napoles, hindi bababa sa 14 na senador at 100 kongresista ang dapat sampahan ng kaso. Bukod pa rito, ang gumamit ng ibang mga NGO.
Kung ibabase natin yung mga sa mga available na, no, na dokumento, baka aabot yan ng halos 20 na senador at 200 na congressmen.
Ayon pa kay Baligod, hindi rin ginalaw ng nakaraang administrasyon ang mahigit 70 NGO na sangkot din sa iskandalo. Naniniwala rin ang abogado na sapat na ang mga dokumentong hawak ng DOJ upang kasuhan ang lahat ng sangkot sa PDAF scam. Ngunit hihintayin na lamang anya niya ang magiging hakbang ng kasalukuyang administrasyon sa plano nitong muling imbestigahan ang PDAF scam. Roderic Mendoza, UNTV News and Rescue, Manila.